For today's video mga tol, nasa harapan natin ngayon ang Yamaha X T Z one two five. So isa to sa pinakamurang rough road bike ngayon ng Yamaha, no? Kaya kung naghahanap ka ng ganitong bike at or nagbabalak kayong maglabas ng ganitong motorsiklo, so panoorin nyo tong video hanggang dulo. So video na to, alamin natin yung specs and features niya, yung bawat detalye ng motor, and syempre alamin na rin natin kung magkano na ba yung presyo nito ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Unahin na natin mga tol dito sa makina niya. So ginagamitan nito ng one hundred twenty-four c c engine displacement, air-cooled, four-stroke, single overhead cam, two valve, single cylinder, carburetor engine na kaya mag-produce ng ten horsepower at seven thousand five hundred R P M at peak torque na nine point nine newton meters at five thousand five hundred R P M. At meron itong five speed manual transmission. And pagdating naman sa average fuel consumption nito, kaya nitong umabot hanggang forty kilometers per liter. Pero syempre depende pa rin yan sa road condition. So yun nga, pang off-road tong motorsiklo na to. So kadalasan nangyayari kasi dyan ay piga ng piga yung rider sa silinyador. It means pwedeng mabago yung fuel consumption nitong motorsiklo na to. Pagdating naman sa looks ng motorsiklo na to, syempre pang off-road tong motorsiklo na to. So mataas siya, malalaki yung size ng rims, and syempre naka off-road tires din. And sa decals nito, very minimalist lang yung ginawa ni Yamaha dito, no? So meron lang siya X T Z sa gawi dito sa part na to. And yung tambutso niya, kung makikita nyo, sa pinaka-elbow niya, talagang napaka-stylish din, ano? Doon pinadaan sa ibabaw ng crankcase. And yung tambutso niya naka-elevate, ano? Dito siya nakapwesto sa taas. Given na pang motocross kasi tong motorsiklo na to, kaya ganyan yung design niya. So mula nga dito sa front end natin, dito sa pinakailaw niya, no? So ginamitan siya ng halogen bulb dito na ilaw, and talagang napaka-stylish din ng cowling niya dito, no? Meron pa siyang pointed na mga design dito. Dito naman sa front fender natin, meron siyang decals dito na Yamaha, and talagang malaki yung front fender natin dito kasi yun nga, pang motocross tong motor na to. So ganyan talaga yung mga design ng front fender niya. And dito naman sa front suspension, meron pa siyang rubber boots dito, no? So syempre protection din yan sa mga talsik ng bato para hindi agad masira yung inner tube ng front shock natin. And meron pa siyang bilog dito na reflector for added visibility. At pagdating naman dito sa wheels natin sa front tire, so yung rim niya ay may sukat na twenty-one inches, and yung gulong naman may sukat na eighty over ninety, and tube type pa rin yung ginamit na gulong dito. And sa brakes naman, naka-disc brake tayo dito sa unahan with dual piston caliper. Dito naman sa side profile niya mga tol, dito sa unahan, meron siyang decals dito na one two five X T Z. So talagang napaka-stylish din mga tol ng design niya dito. And pagdating naman sa part na to, yan, meron siyang decals dito na monocross. And may mga butas pa sa dyan. So nakadagdag din niya sa mga aerodynamics niya, no? And dito nga nakapwesto yung kanyang tambutso. So talagang napaka-aesthetic din ng design niya dito, and chrome yung finish ng pinaka-heat guard niya dito. Sa mga ilaw naman niya dito sa likod yan, halogen bulb din yung ginamit dito na ilaw. Ganun din sa mga turn signals dito. And talagang napaka-stylish din.
At nagustuhan ko rin yung nilagay ni Yamaha dito na carrier, ano, para kung sakaling mag-ride tayo sa mga bundok-bundok, meron tayong paglalagyan ng gamit natin. So talagang napaka-useful niyan. Dito naman sa seat niya, may pagka-leather naman yung cover niya dito o yung texture. So siguradong makapit din yan and maganda rin talaga yung upuan dahil medyo malapad din. Pagdating naman dito sa meter panel niya, very stylish din ang design and nandito yung mga basic info na kailangan natin tulad ng speedometer, odometer, and meron din siyang trip meter dito, no? So manual siya. Pipihitin lang natin dito para ma-reset siya sa zero. And dito naman sa kabila, meron siyang mga light indicators. So andito yung neutral, yung turn signals indicator at yung high beam. And dito naman sa susian niya, ginamitan to ng common na susian. So andito yung on and off ng ignition at yung lock ng handlebar. And dito yung itsura ng cockpit niya, malinis lang tignan at talaga bumagay din yung silver na handlebar. Dito naman sa switch sa mga handlebar, dito sa kanan, meron tayo ditong engine kill switch at yung electric push start natin. Then dito naman sa kabila, meron tayong high and low beam, turn signals at yung busina. Dito naman sa rear suspension niya, naka monoshock tayo dito and mas maliit yung wheel size niya dito, no? So may sukat lang itong eighteen inches and may sukat naman yung gulong nito na one ten over eighty and tube type pa rin yung gulong dito. And sa brakes naman niya dito sa likod, ginamitan siya ng drum brake. Pagdating naman sa seat height nito mga tol, syempre may kataasan din. May sukat itong eight hundred forty millimeter and yung ground clearance niya ay two hundred sixty millimeter. Then pagdating naman sa bigat nito, may timbang itong one hundred eighteen kilograms at yung fuel tank nito ay may sukat na eleven liters fuel tank capacity. And pagdating naman sa presyo nito, ang cash price nga nito dito ay eighty-nine thousand nine hundred at ang down payment naman ay six thousand nine hundred. And syempre payable din to twelve months hanggang thirty-six months. Kaya sa mga nagbabalak dyan maglabas ng dirt bike o off-road bike o motocross, kung ano man ang tawag nyo, kunin nyo na tong X T Z one two five. Dito lang yan sa Nemar Yamaha Nasugbu Batangas branch. Hanggang dito na lang muna mga tol. Kung nakatulong sa itong video na to at kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.